For today's video mga idol, binaklas ko nga pala tong bintana ng ating unit. At hindi na maiangat yung bintana. Oh, yun. Pagbaklas ko, nakita ko ganyan na siya. Tanggal na yung lagyanan ng salamin niya. Hindi na rin sumasama yung mechanism niya pag iniikot. Kaya no choice tayo. Gawan ko sana ng paraan pero wala na talaga eh. So tinawag ko na lang siya sa opisina para mapalitan ng bago. Para sa Monday pagpasok natin, okay na siya. May available na na pwede ikabit yan. Kaya wala tayong magagawa yan. Ibalik na lang natin yung takip. Nakikita niyo yung parang ano niyan, handbrake. Hindi pa yan handbrake, clutch yan. Ginagamit ko yan sa paa ko gawa ng mahina na yung paa ko gawa ng accident ako dati. Eh, bali po kasi yung buto ko, nakabakal na sa kaliwa. Kaya ginawa ko siya ng paraan para magamit pa rin natin magmaneho ng truck. So yun lang mga idol. Thank you for watching. Bye bye. Salamat po sa suporta nyo lahat. Good afternoon po.